Yo mga viewers, magandang umaga. Good morning. Ayan. Good evening dyan sa US. Ayan, pinakapitbahay. Yan sa mga OFW, yan, good morning sa inyo. So ngayong umaga guys, tayo ay paalis ng bahay guys. So imbitahan tayo doon sa birthday. So pupunta tayo ngayon bago dadaan tayo guys ng palengke para ilagay natin sa birthday bag yung ano, yung pa-birthday natin doon sa may birthday, no. So punta tayo ngayon ng ano, ng sakayan ng tricycle. Alright, tara, let's go. Na guys, naglalakad na tayo. At papunta na tayo doon sa sakayan sa tricycle guys. O, tara. At yan, naglalakad na tayo guys. Tara guys.
Ito po, may mga nagluluto po dito.
Ba, may nagluluto pala dyan.
Aba! Kailan ka pa dyan?
Aga ba eh, hindi nga nasundo ng sa airport.
Aba, nandito na pala ang ating ka jetski. Ito po, may mga nagluluto po dito.
Ano ba meron dyan?
Birthday ho ng ating pinsanain.
Birthday ba?
Wow, birthday.
Ayos pala ang dating ko, ano?
Oh, babe, ayos na ayos. Sakto-sakto mag-iinom na.
Ay, alright. Yo mga ka-jetski, so magandang hapon sa inyo. So yan, nandito tayo sa ano, sa may birthday. So meron tayong iaabot sa kanya yung regalo. Abang-abangan nyo lang konting minuto lang guys. So inihanda lang natin yung kasi maging okay na yung kanyang pwesto bago natin iabot. So abang-abang lang guys. Timpla na. <laughs> Ayan. Woo! <laughs> Tinimpla na oh. Tinitimpla na. Yeah, right. So, hindi alam.
Aba. Bakit? Aba. Ba, yung sulit na ba? Ayaw. Ha? Wala, wala pa.
Aray, lighter tayo ka ng nilagyan ng tubig.
Garni ba talaga sa Europe pagkakalamig eh. <laughs> Ang lakas pa ng hangin din eh. Kaya relax naman tayo dyan. Ayan, nandun na ang ating hinihintay. Oh. Oh. Galing pa ng ano. Galing pa ng Italy. <laughs> Sabi na, oh. Ah, oh. Oh. Geng, geng. <laughs> Ay, abot na natin yung regalo natin kay Tutoy Kim. So, tinatanong niya sa akin guys kung ano daw laman yon. Ay, hindi ko naman pwede sabihin. Gusto ko kasi sa'yo makaalam. Sa'yo. Hindi ko pwede sabihin. Kailangan kasi siya magbuklat. Dahil pinabibigay ng, hindi sana pupunta dito pero pinapunta ko ng ating para ibigay sa kanya yon. Ayan. Talaga namang wala din akong balak talaga pumunta dito pero sabi, ba't daw ako pupunta dito na wala daw akong dala. Ay, ayan, oh, ayan na, ito na, oh. Ayan. Para sabi ko, sabi niya sa akin, buksan ko daw, hindi ko naman pwede buksan kasi siya dapat ang magbukas noon kasi siya may birthday. So, ayan na, buksan mo na. Oh, sana magustuhan mo yan.
Kuya. Ano, buksan ko na, kuya?
Ay, kaya binubuksan niya. Sana magustuhan niya.
Kuya.
Ay, ito na. Ay, ito na. Ay!
Boss, thank you.
Magagamit mo yan. Kahit may trabaho ka, nakalagay sa tenga mo. Pag may tumawag sa iyo, eh, okay lang.
Thank you, boss.
Buksan mo, silipin mo. Kung okay ba sa iyo.
Ayos na ayos to, kuya. AirPods.
Buksan niya na.
Check natin. Fitment check, boss. Fitment check. Fitment check.
Sukat. Sinukat na. Right.
Ayos!
<laughs> Good, good. Ano, thank you so much po sa inyo. Ayan, ano, dito mga aking pamangkin sa ayan, hello. No copyrights to. Kahit na may sounds tayo, kaya natin tanggalin yung copyrights na yan. Thank you po. God bless.